Dito naman tayo sa uma. Malamig ang simoy ng hangin. Malamig ang simoy ng hangin. Tig tambo, tig tambo. Tambo, tambo di. May tambo di guys. Ba kita ko sa inyo. Gusto niyo makita guys ang tambo. Well, today is May. Alam niyo na. Ayan guys, oh. So ipapakita ko sa inyo ang tambo. Ayan ang tambo guys. Nami ginigataan bla guys mo. Ang butangan ka, ano kanina, shell, ano na. Ayan pa, oh, yan guys. Kita nyo guys. Tapos ayan, tambo na guys, oh. Namit gataan kag butangan sa uh, bagungon or uh, ano, ano ganang klase pa nga yan, oh. Nan, amo ni siya, oh. Diba? Gwapa sa guys. Kung taga-uma ka mo or taga-baryo or uh, basta kung mamanaan kung ano ni. Namit bala ni butangan gata kag shrimp or mga shell balahaw. Diba? So yan.
Tumanghod niya?
Kay nalan ha? Nagsabay to kay uncle mo sa bukid.
Ama pabukid ra. Itong gamay.
Yan po, nanay ron ah.
Kumpleto naman bala yang ano to nga mga requirements to.
Gilugulo dida.
Pilian naton ang malunggay.
Dali na
Ano Rod? Ready na ba ang mga nayon da? <laughs>
Pero timo nga
Ang nayon, ready na. Ngaulat pa kami kamong damog.
Uy, sa June, sa June mabata.
Rod!
Nayon gani ang mga nanay, mga bata, mga gipos.
Gani.
<laughs> Ready na ba ang mga nayon?
Uy, para mabalaan nyo. Uy, tanat, kontrol to, ubos.
Sinang bibay na yon.
Sino ko tani, ang bataon ko is duha na kabilog.
Payaw na mo po bayan.
Ano naman, ma?
Si Gaga kay Toto lang, way doon. Bay siling te papa ang na nga.
Mm.
Hindi ah, ubuson tagid ka bata, tantana para makitaan yung itsura ka mga bata nan.
<laughs> Amo na ang nayon namon, gid, ang pinaka nayon.
Uy, nabata gid tanan niya bata.
Oh.
Way tana ti, way ka ti kontrol kita na
<laughs> Pinaka nayon, gid na siya.
Maganit doon.
ubos siya nagwa.
Bla, may lipstick pa, gid.
Yes, yeah.
Yare.
Hindi na, hindi na naman kaila gaon sa ano lang gina sa
Pwede to.
<laughs> Ha?
gaon sa anong ito atong sa presyo.
Pressure. <laughs> Wala pa kami kakaon, go.
Nagusto ko tayo tata, bla talaga magdalit ang sukad na ho.
Gan.
Ambay talaga ah.
Bala mo aga pra da kaon niya. Yung mga alas singko.
Tidak.
Wow, sa pagkanamit ang tinolang manok, ga.
Do ya padong na yelo man.
Kay Aaron ini.
Ano mo? Kundi ron pa mahal nimo yelo tanan.
Puro pataw bla.
Oh, kan puro pataw bla ko.
Ano?
Ang mag ano ito kita lang makaon di.
Wow, sino ilaw da sa tinolang manok. Meron pa sa kaldero. Oh.
Ari ari tiil ka.
Ah.
Hmm.
Hmm. Wala labog-labog be, this baby man.
Kagutok sa
Favorite.
Do T L ba?
te.
Shout out sa mga mahilig sini. May anong dumaan gina ko sini.
Do T L ni B J ba?
Kay Sharon da.
Kay pas Paborito na ni siya, siya na.
Wagin ako gilaba ko na eh, para may unod man. Kung tiil lang, wag gikit.
Yan, ba ka namit kita.
Ay, ikatag kata na to.
Sangkanon, may adobo.
Ay, ay tatlo hata ka ko.
Na, si tata ang ano, ang tig-serve siya na. Kag, adobong pato, si Nini. <laughs> Ayan, pamilya Pontecha de la Rosa.
Talaga, butan na sa inyo isa.
Diyan, diyan. Sige, sige, sige. Duka ka.
Tayo tayo tong atong sa huli na sa rin nga hospital eh.
Bira, dati mo Kyle, Aisha. Hmm.
Pero hospital sa toto mo.
Magbi-abi na ako ni patagaan.
Nene, tong nurse ay.
Nan.
Sabi si Austin, kag si Toby, kag blessing man sa kay tata nga salakyan kay karon ron. Lord, ikaw ginubay sa man, salamat man nga ari kami karon nagbanding-banding Lord. In Jesus name. Amen.
Amen.
Happy birthday.
Let's eat everybody.
Hindi na ako nga ba?
Eh, tag-tag to.
Happy birthday to you ko na.
Nay, nay, nay lang si.
Ne, ne, ne. Mana rin Sara, man.
Na dunot ato niya ano.
Okay. Kain po tayong lahat. Ayan.
Ara ta la la la.
Size.
Okay. Tapos na po tayong kumain at tayo'y magliligpit na.
Kaya yun eh.
Nan.
Are, wala.
Tapos na. Ah, ah.
Are, may mga ano pa oh. Ay, ulo. Hatag Austin.
Ulo.
Hatag Austin.
<laughs>
Ulo kaga krob-krob. Hatag Austin. Hindi ato.
Yan.
Ato ron.
Tapos na.
Kulang-kulang
Na kaming kumain.
Ti ako na sa gagalo, maginggaluan ta ka ni Gigi sa gagalo mo lang to.
Linisan ang mesa. Yan.
Ay, tata, guro, ay guro na busog ta.
Busog. Busog kami.
Ha?
Thank you, J J and Nonoy.
Ikaw,
Aaron and Tata Mary Rose.
ay, ikaw, Angel.
Ready?
Nabusog ba?